Madamo lang iya kiki mga guys, no? Kaya ambal ni idol sa akon. Siyempre, libyuhan naman naton. Agay, kanami gid ya, ah, baylo-baylo bereng. Tapos, hugas-hugasan, limpyo-limpyuhan kag amo na niya resulta sa nga akon nubra. Yun di pota namin nami gid saya. Ay, ambot na lang gid. Hello, mga morning sa inyo mga guys. Mo nakita nyo, nakita ko. Oo, pulsos na mga guys, no? Nga trek ba? Oo, binungkag ko na kagina para mga guys, ah, nataka na ako kal tulok-tulok kay damo-damo gid saya problema, naganirgatok nirgatek daw. Oh. <laughs> Tapos ang prino do hindi pa magawid baw te. Si Maninoy ninyo kay tama ka pisa na rin namuklas na naman tabaw linte man iya nga pa ano nga kike damol-damol lagi saya. So kailangan natin yan mga guys, no, hukso ng iya aksol kag ang iya biring-biring para naman mamaya linisan natin. Pero bago yan, ate si Buya Lublak to ga pabula-bula naman sa sabon para naman maukas daw ang mga arikis ya. Baw arikis ang bike ha, hindi kay Buya Lublak basi mambal ka mo rikison sa bala. <laughs> So ay na nga ni mga guys, no, sobra ka ito mga to nakuha sa iya duga-duga. Kaya ang inubra ta matapos ta hugasan na lang islangis, tubig naman, tapos piswita ta todo sang hangin, oo. Tapos mga guys, no, yung dalawang bereng kanina medyo maalog-alog natin, gimbayluan ko bag-o. Ara na, nagpili na ko sa duha ka bag-o, no. So ayan na, palanta ko sa inyo, six eight zero four ang iya nga takos guys. So bali at ere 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 na palanta ko anay sa inyo ang daan niya na. Are oh. Na, oh, hindi na siya manami, kaya pinahigal ko muna. So ito na, finally, nagbubutang na tayo mga guys na papananlog. No, oy, ang T L mo pahigad, yun di puta ka. At ayan na nga ni mga guys, lumabay na yung T L sa Bilatibay, ha. Ito na. Oo, mabalik na tayo sa ato ni Nubra. So napalitan na natin pala mga guys yung biring na guba, no. Oo, ito na, bago na ito. So binalpag muna natin ng kamot mga guys, no, para naman sumulod. And then gumamit tayo ng special tool. Sabay lagay na tayo papadanlog na puti, no, para smooth sa mamaya ko maglibot-libot. At ayan na nga ni mga guys, no, matapos ato digpitan ang iya nga mga biring-biring para magdasok pasulod. Ari, oh, ibutang ta na ang iya nga priha para naman mababatian ninyo eh.
Sound check. Yun, the best na yun.
So nabatian mo na. Ate kuway ka rin nabatian. Ate liwata ang video para nabatian mo. So ito na nga ni mga guys, so palili ko anay sa inyo ang caliper ni Idol nga Dior nga quad piston. Oo, oh, medyo higko na, hindi ka na masyado kumakapit kaya kanina kita nyo naman binaid ko. Tapos saylo naman tayo mga guys, so sa bottom bracket ba, always gidya si Maninoy ninyo maglagay ng papadanlog, no, para naman namin namin ang performance ang bike ni Idol kong magpugsak-pugsak to sa, sa mga ano, wayang-wayang. Oh. <laughs> So ayan na nga ni mga guys, no, finally natakot na ang likodan. Ah, sa harapan naman gulong-gulong. And then ito na si Buya Lublak to the rescue na kay nakapoy na si Maninoy ninyo. Tinakod niya ang kadina, tapos nilagyan ko na papadanlog, and then sabay na lang line kambyabaw yun pota.
Nami-nami na sa, oh, latawan nun. Ay, kalain, pwede na ipabugal. <laughs> Oh, so paalam na mga guys, madamo gid nga salamat. Hanggang dito na lang si Maninoy ninyo, kaya na-enjoy na ako. Abaw ah. <laughs>